Hi guys! Another day, another video. May chichika lang ako sa inyo kasi today guys is meron akong host. Ang ingay. Ayan, tumigil na. So ayun guys, meron lang ako i-share sa inyo kasi alam nyo ba, dito sa Bigo Live App, yung host ko is kumita siya ng 5,700 ngayong araw lang ha. Eto guys, tapusin nyo yung video na to kasi ipapaliwanag ko sa inyo, i-explain ko sa inyo from the top paano niya nakuha yung ganong beans at paano magkwenta. Kasi karamihan dito kasi guys ng mga nag-a-apply sa Good Deeds Agency, agency manager po ako ng Good Deeds, is hindi sila marunong magkwenta, okay? So tuturuan ko kayo for today's video magkwenta ng beans na natatanggap nyo. For today, may example ako sa inyo, okay? Ganito lang, makinig, tapusin nyo yung video kasi pag hindi nyo to talaga tinapos yung video, hindi nyo malalaman kung paano magkwenta ng beans na natatanggap nyo everyday. Mas maganda kasi nakakwento nyo everyday eh, yung beans na natanggap nyo para alam nyo agad paano siya i-equivalent into ano, peso. Kasi 'di ba dollars yung bayad dito, tapos ganyan. Basta yung video na to, matututo ka kung paano magkwenta ng beans into dollars, into pera. Okay? Para alam nyo na paano magkwenta dito sa Bigo Live App. Ito na, ito na, ito na. Ayan yung host ko guys, oh. Si BYTE, si Riza. Ito yung Bigo ID niya, GD ni Riza. Okay, ayan, pwede nyo siyang i-follow guys sa Bigo Live App para makita nyo siya mag-live. And ayan yung mga host ko. And marami pa sila dyan sa baba, okay? So, ayan yung mga beans na natatanggap ng mga host ko. Ganyan, ito yung portal. Nilalabas ko lang to guys for today para makita nyo talaga yung host ko na nag-earn talaga ng per day ng ganyan kalaki. Isipin mo, dami nila. Oo, oo, oo. Wait lang, liitan natin. So, ayan, niliitan ko na para mas makita nyo, okay? So, ito yung host ko, si Risa. Kwentahin natin to sa pera. Kasi ang dami ko kasing host dito, guys, na hindi nila alam paano magkwenta, okay? Okay, ito na yun. Tingnan mo naman, ang gagaling ng mga host ko. Per day lang yan ha, guys. Per day. Pwede kayo kumita ng, ito nasa 5K to, ito nasa 2.5. Ganyan ang kitaan dito, babe. Pag masipag ka mag-live, pag malakas kang kumolekta ng beans sa live. Ayan, guys, ayan. Ito ang ano, portal ko sa agency ko. So, ayan. Ito, oh, tingnan nyo ha, check nyo yung date. Oh, September 11, 2025. So, today to, 11 today, di ba? So, mag 11:42 AM, pag nag 12 yan, 12, September 12 na. So, anyways, gusto ko lang i-check nyo yung date para talagang legit na ito ay today beans received ng mga host ko, okay? So, itong 21,000, lalatagan ko kayo paano magkwenta. 'Di ba si host may natanggap siya ng 21,618 na beans. Ang mangyayari dyan sa 21,618 na beans, i-divide nyo sa 210 beans. Pag dinivide nyo yan, makakakuha kayo ng $102. So, dollars yung binabayad, yung equivalent ng beans na yan. Dollars sa, oh, dyan pa lang, malaki na kagad yung kinita mo. Kasi hindi peso yung binabayad dito, be dollars. Yung equivalent ng mga beans na natatanggap nyo kada live or everyday live na natatanggap nyo, basta nakakatanggap kayo ng beans, pag inano nyo yan sa, ano, sa dollars, ganyan.
Yung equivalent, i-divide nyo kagad sa 210 yung natatanggap nyo ng beans. Tapos yung dollars yung magiging equals nun, ayan yun, $102. Yung $102 na yun, eto naman, $56 yung palitan ngayon, di ba? I-search nyo sa Google, $56 yung palitan. So, yung $102 na nakuha niya, i-times lang natin sa 56, 5,712 ang kinita niya doon sa natanggap niya today na beans. O isipin nyo naman ha, yung 200, yung 21,618 na beans today niya natanggap is 5,712 pesos sa pera. Isipin mo naman yun ha, yung 5,700 na yan, B, isang araw lang. Samantalang yung ano natin ng Pilipinas, 'di ba, is nasa 600 na ba ang minimum ngayon? B, magkano na yung minimum ngayon? Tulog na ata siya. <laughs> So, ayun, alam niyo naman yung minimum natin ngayon, di ba? Butal lang ata nito. Ayun o, 700. O sabihin na natin, palagay natin 700 yung minimum. Pero still, may 5,000. Isipin mo ha, yung host ko, congrats sa'yo, Risa. Kasi tignan mo, ito na yung equivalent ng beans na natanggap niya today. Eh, ang tanong, today lang ba siya magla-live? Eh, we have one month para magpakota, tumanggap, mag-collect ng beans dito sa Bigo Live App. Ang punto lang ng video na to is tinuturuan ko kayo pag meron kayong naipon dyan sa mga wallet nyo na beans, ipon na kayo ng beans katulad nito, $904. Ayan, 904. I-times nyo kagad sa 56. Ito na yung magiging equivalent niya. Isipin mo naman yung 50,000, yung ano, sa pera na ha, yung naipon mo na beans. So, ganyan palagi guys, kapag kahit hindi pa tapos yung kotahan, pag may mga beans na kayo dyan, i-times nyo kagad sa 56 kung magkano yung palitan ng dollar. Yung mga host ko kasi, lagi kong sinasabi sa kanila, oh, para ganahan kayo, para ma-motivate kayo, lalo na mag-live, i-times nyo kagad yung mga beans wallet nyo na natanggap nyo. 'Di ba may dollars kasi yan. Ayun, Bio. Ayun oh, may dollars kasi yan. Itong beans na to, ayan yung equivalent niya, $904. Ayan oh, nasa wallet ako ngayon, nasa wallet. Ayan beans na natanggap mo, 189 beans. Ayan yung equivalent niya sa ano, dollars. So, pag may nakita kayong ganyan, i-times nyo kagad kung magkano yung palitan ng dollar. Ulit-ulit na talaga ako. <laughs> So anyways, sana naliwanagan ko kayo sa mga gantong bagay. Kasi alam nyo ba guys, agency manager kasi ako, gustong-gusto ko yung mga host ko, under ng Good Deeds Agency, under ng agency na to, ulit-ulit talaga ako. <laughs> Is gusto ko matuto kayo, magkwenta ng sahod nyo, or sino ka man na host ka, na user ka ng Bigo Live app, at nakakatanggap ka ng beans, or kahit saang agency ka pa, basta Bigo host ka, may beans ka dyan, gusto ko matuto kayong magkwenta dito sa Bigo Live app ng beans na natatanggap nyo para alam nyo kagad siya, magkano na siya into pera. Gets nyo ba? So, ayun lang yung pinupunto ng vlog na to. Okay? Kaya matuto kayong magkwenta, matuto kayong maging ano, para alam nyo na kagad kung magkano na kagad yung matatanggap nyo this month. And wait, there's more, ha? Para alam mo talaga, kunyari, kumota ka sa Bigo Live app, Babayaran ka pa ni Bigo. So, iba pa yung kinukwenta mo dyan sa wallet mo. Ang sinasabi ko lang, yung per day lang na natanggap ng host ko, eh what more kung babayaran ka pa ni Bigo? Eh di, ang dami mo nang kukwentahin na pera, di ba? Palagi nyong antayin yung bayad ni Bigo Live App para magsama-sama yung wallet nyo na beans at saka yung bayad ni Bigo. O di ba, para bongga, isang kwentahan, isang withdrawhan, okay? Ginawan ko na rin to ng video, yung gantong withdraw-withdraw, kwentahan ng sahod. Kasi guys, kakasahod lang ng ibang host and meron ako mga first timer na sumahod, hindi nila alam kung paano magkwenta, ganyan. Kaya ito na yung vlog na to para sa inyo and meron akong mga newly hired na mga host ng under ng Good Deeds Agency. Hello sa inyo. Sana mapanood nyo rin tong lahat. And welcome kayo sa aking mga video. May follow nyo lang ako, i-subscribe nyo lang ako saan nyo nakikita tong mga video na to para next video ko is tuturuan ko kayo ng malupitang mga technique dito talaga. Okay? Para alam nyo na yung mga gagawin nyo. Manunod na lang kayo at mag-relax kayo para next time, pag nag-withdraw kayo, alam nyo na kagad magkwenta. Basta ang goal ko, matuto kayo magkwenta kapag may natanggap kayo na beans. Kaya good luck sa inyo. Kumolekta kayo ng kumolekta ng beans. Beans is money. Beans is pera. Oh my God. So, ayun lang. I-follow nyo nga pala ako. Bigo ID ko, Jenny24. I-follow nyo ako kasi para kita-kita tayo sa Bigo Live app pag naka-live ako. Chika-chika tayo doon, ganun. And sa mga naghahanap dyan ng agency, wala pa rin kayong mahanap na agency. At may nag-PM sa akin, hirap na hirap daw siya maghanap ng agency. B, huwag kang mag-alala. Andito na ako. I-chat mo lang ako sa aking FB ng How Interested Apply. Ia-assist agad kita. Basta i-chat mo lang ako ng How Interested Apply. Matik na yan. Kasi sayang yung pagla-live mo pag wala kang agency dito, kahit na isang taong ka na nagla-live, pero kung hindi ka naman official big host, hindi ka sasahod dito, B. Mag-apply ka muna para hindi sayang yung effort mo kaka-live, okay?